Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Annabelle Rama ang sumalag sa mga bira laban kay Jinkee Pacquiao ng aniyay isang reporter na nagsabing insensitive daw ang misis ng pambansang kamao, nang ibalandra ang milyong pisong suot nito noong Pacquiao-Ugas boxing match. Bagamat hindi niya pinangalanan ang reporter, marami ang humuhulang si Cristy Fermin yon. Naglabas pa ng backstory si Annabelle tungkol sa nooy madalas na pagbanat ng reporter kay Jinkee, na noong bigyan daw ng Chanel bag na may isandaang libong piso sa loob ay iginest pa sa radio program nito. Attack and collect daw ang pinaiiral ng reporter na yon, na mukhang hindi alam ng diyaryong pinagsusulatan nito at istasyon ng radyong pinagtatrabahuhan. Ito rin daw yung reporter na idinimanda ng libel ng pamilya ni Annabelle, na natalo sa kaso at nagbayad ng isang milyong piso bilang danyos. Payo ni Annabelle, “Matanda ka na, magbago ka na. Kung anong pangit ng mukha mo, eh siyang pangit ng ugali mo.” Ano raw ba ang gusto niyang isuot ni Jinkee? Duster, tsinelas at nakabayong? Anong masasabi mo sa balitang ito?